Hayaan niyo yung ano dyan. Barak.
Kalma lang.
Copper. Hayaan niyo si Blue dyan. Hayaan niyo.
Kalma lang kayo.
Hayaan niyo sila dyan. Hmm, Daddy Barak. Ayan si Daddy Barak, oh. Barak. <laughs> Tignan mo yung mga anak mo doon, oh.
May pambuhay na sa mga anak niya.
<laughs> Bakit?
Sikat siya.
<laughs> Aray, saan?
Clear?
Gala natin mga anak niya eh. Tumatakas na sa kulungan eh.
Clear?
Si Claire Boy, eh, palatahol si Claire, oh. Hindi tumulad kay Copper. Ang bait-bait ni Copper. Na, Copper. Ang bait ni Copper. <laughs> Tuwan-tuwa, galaw ng galaw yung buntot eh, oh. <laughs> Yatot! Yatot! Hmm. <laughs> Si Daddy Milky eh.
May magtututpik pa, oh.
Sino?
Hindi.
Kumuha na naman ng ano doon sa likod. <laughs> Daddy Milky yung buntot mo. Hindi natin makita. Ay, yun pa oh. Meron pa si ano, Caramel. Nagtutoothpick. <laughs>
<laughs> Pasok dito ulit. Sara. Pasok. Pasok pa. Sara. Dito, pasok. Sara, halika na rito. Huli na.
Mm.
Pasok na ulan.
Pasaway yung nanay nila oh. <laughs> Tumatayo na.
<laughs> Gala yung nanay nila. Grace, pumanik ka na, Grace. Tapos ka na magpadede, Grace. Iniwan na ni Grace yung baby niya, oh. <laughs> Ayun. Mga gala na.
Mga willing na makipaglaro eh.
Kaya nga eh. Nilalaro yung buntot ni Goku, oh. <laughs> Ayan, sa magtatanong po kung sino yung aso na nasa labas namin. Ayan po ay si Blue, saka si Mina. Tapos yung isa si Jackie. Barak! Oh. Meron po silang ano, may-ari sa kanila. Meron po silang owner. Ang owner po nila, ayan, yung bahay na nasa tapat po namin. Diyan po yung kanilang owner. Nasanay lang po sila dyan tumambay sa tapat namin kasi napapakain po sila ni Fernan. Every time na kumakain si Barako, sinishare po ni Fernan yung pagkain sa kanila din. Kaya ayan, nasanay po sila tumambay sa amin. Pero meron pong nagmamay-ari sa kanila. Kapitbahay lang din po namin. Ayan, yung bahay na nasa tapat namin. Ayan yung may-ari sa kanila. At ayan po ang update sa aming Barako Family. Salamat po sa tumapos ng video na to. Tinatahulan nila si Blue kasi lalaki si Blue. <laughs> Kaya pag sina Barako lumapit dyan si Blue, minsan di nila naiiwasang tahulan kasi lalaki, kapwa lalaki. Pero pag si Mina lang nandyan saka si Jackie, okay lang naman sa kanila. Ayan po, God bless po.